Ate Grisel!
Ate Joyet, nandyan ka pala.
<laughs> Hi, Ate Grisel!
Kala ko naman nag-iisa ako today.
<laughs> Ay, pasensya na mga kabrigada. Namiss lang namin ang isa't isa. <laughs> At syempre, kayo rin. At ito na nga, kumpleto na muli ang mga host ninyong naka-jacket sa loob ng kwarto.
At syempre dahil Ate Joy, tapos na tayo sa ating coffee break. Mga kabrigada, dito nyo naman kami samahan sa entertainment break dahil dito tayo mai-inspire at mai-entertain sa ating episode for today.
And as always, every Thursday, muli po ninyo kaming samahan sa ating 30-minute weekly entertainment break here on CFO Today. This is The Breaktertainment!
The Breaktertainment!
Ako po si kapatid na Tolimar Garcia.
Ako naman po si kapatid na John Andre Bautista.
Ako po si kapatid na RJ Ganuelas. Ako po si kapatid na Jasper Samchao.
Halong excitement po at kaba na minsan pa makakasama po ulit kami sa mga ganitong aktibidad. As a team po, nag-set po kami na dapat
Carl! Nakalimutan. Ano naman yan?
Don't let the world influence you. You must influence the world.
Ha? Ulit, isa pa.
Enjoy na enjoy sa coffee break mga kabrigada! Nako, mas mag-e-enjoy at mabubusog kayo sa baon na kwento ng ating mga kapatid about filmmaking. Dahil sila lang naman ang mga kapatid natin na naging bahagi ng production team ng InCinema Film sa kanilang distrito. Kilalanin natin sila.
Okay na.
Okay na.
Okay na. Oras natin na. Katawa.
Nagbi-fist bump siya.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ito. Okay na. Okay na.
Okay na, okay na.
Shoot na po.
Ako po si kapatid na Tolimar Garcia, kabilang po sa Kapisanang Kadiwa mula po sa lokal ng Tomay, Distrito po ng Benguet. Ako po ang naging director sa isinagawa po naming in-cinema entry film na Biyahe 2023.
Ako naman po si kapatid na John Andre Bautista mula po sa lokal ng City Camp, Distrito po ng Benguet, isa pong kadiwa. At ang aking pong ginampanan sa In Cinema Biyahe 2023 ay supporting actor po.
Ako po si kapatid na RJ Ganuelas, isa po akong kadiwa mula po sa lokal ng Quezon Hill, Distrito po ng Benguet. Ako po ang gumanap na lead actor po sa short film na Biyahe.
Ako po si kapatid na Jasper Samchow, kabilang po sa Kapisanang Kadiwa mula po sa lokal ng Hillside Distrito ng Benguet. Akin pong ginampanan ang editor sa In Cinema Biyahe 2023.
Halong excitement po at kaba na minsan pa makakasama po ulit kami sa mga ganitong aktibidad. At una po, nagplano na po kami kung ano po yung magiging concept po ng isasagawa po namin in cinema entry.
Bilang isang lead actor naman po, ang naramdaman po namin nun ay na-excite po kami dahil magkakaroon nga po ng short film. At yun, magkakaroon po kami ng auditions na ginanap na hindi po namin alam kung kami po ay magiging parte or hindi po.
Nang dumating po sa amin ang balita na magkakaroon po ng In Cinema sa amin pong distrito ay nagalak po kami dahil bilang first time editor ay makakasama po kami sa isasagawang In Cinema 2023.
Sa amin po bilang director, nagkaroon po kami ng pre-production meeting. In-identify po namin yung sino yung mga kailangang ma-involve, mga videographer, editor, mga actors. Tapos doon na po namin nabuo kung sino-sino po yung mga kailangan po namin tao. Tsaka po kami nagpa-audition para po sa mga cast.
Sa amin naman po bilang mga aktor, pinaghandaan po namin yung In Cinema sa paraan na nagkaroon po ng audition at nakilahok po kami doon at nagkaroon po kami ng pagkakataon na maging mga aktor po nung pelikula na isinagawa po namin.
So, ayun, ang una po namin kinonsider is yung tema po ng In Cinema 2023, which is in line with the anniversary po, 50th anniversary ng Kapisanang Kadiwa. So, ang ginawa po na nag-conceptualize po kami ng isang film ng buhay ng isang kabataang Iglesia ni Cristo na kabilang sa Kapisanang Kadiwa na makaka-relate po sila pagka napanood po nila yun.
Isa rin po sa kinonsider po namin ay yung location at yung mga schedule po sa cast at sa mga videographer at yung location kung saan po gaganapin yung film.
Ano po, ang ginawa din po namin is trinay po namin i-connect yung sasakyan sa buhay ng isang kabataan. Bawa makina, o yung isip ng isang kabataan. Ganun po yung ginawa po namin, o trinay po namin na concept sa Biyahe 2023.
Wait mga kabrigada, there's more dahil matapos nating ma-inspire sa ating mga kapatid, mapapakanta naman tayo or mapapasing along naman tayo sa INC Original Music na ihahandog sa atin ng ating kapatid. Let's watch this.
You were always taught to be prepared. Seek comfort, God is always there. Remember you're inside the Church of Christ. Should you face the vices of the world, be strong and don't be led astray. Be loyal to our God, fight for your faith. Don't let the world influence you. You must influence the world. Show them the way, the truth, and the light. Show them the way to our God. It's true you're different, but that's okay, because you follow God's words always. Hold on to your faith, and in the end, you receive a salvation. So don't let the world influence you. You must influence the world. Ba-da-da-da-da. Ba, Da ba ba da da. You are only traveling through this world. Your true home is with God above. So focus on the prize. Don't give up. Don't you fear and stand up for the truth. Be brave and God will see you through. So you can always live a holy life. Don't let the world influence you. You must influence the world. Show them the way, the truth, and the light. Show them the way to our God. It's true you're different, but that's okay, because you follow God's words always. Hold on to your faith, and in the end, you receive a salvation. So don't let the world influence you. You must influence the world. You are never alone. Just hold on to your faith, stand your ground, and God will give you strength. Put your trust in the Lord, be devoted in prayer, and you'll see that nothing in this world will keep you away from His care. Don't let the world influence you. You must influence the world. Show them the way, the truth, and the light. Show them the way to our God. It's true you're different, but that's okay, because you follow God's words always. Hold on to your faith, and in the end, you receive His salvation. So don't let the world influence you. You must influence the world. Show them the way, the truth, and the light. Show them the way to our God. It's true you're different, but that's okay, because you follow God's words always. Hold on to your faith, and in the end, you receive His salvation. So don't let the world influence you. You must influence the world.
Yun. As a team po, nag-set po kami na dapat all throughout ng pag-shoot namin, masaya lang po kami. At ginagawa po namin yung best namin despite na marami pong nakakaharap na problema sa pag-shoot namin is magiging masaya kami at the end of the day.
Isa sa mga goals din po namin ay makapagbigay rin po kami ng inspirasyon sa mga kabataang Iglesia ni Cristo na magkaroon din po sila ng mga partisipasyon sa ganitong mga isinasagawa ng pamamahala na ang mga aktibidad.
Tsaka pagkatapos po ng lahat, ibabalik po namin sa Panginoong Diyos ang lahat ng kapurihan.
Ang first things first po talagang ay syempre po ang pagpapanata po. Pinagpanata po namin to para magtagumpay po at hindi po kami tumigil na magpanata kahit habang nagsushoot po kami.
Tapos isinaalang-alang din po namin yun pong tupad tsaka pagsamba po ng bawat isa sa amin. Pagka may tupad, araw po ng pagtupad, araw po ng pagsamba, wala pong shoot sa mga araw na yun.
Karagdagan na rin po yung mga aktibidad. Kailangan dumadalo rin po tayo dun bilang kadiwa at binhi.
Opo. Opo. Sa akin po, sa lahat po ng nais manguna sa ganito aktibidad in cinema, huwag niyo pong ipagkakait kung ano man po yung meron kayong talento, mga gamit, lahat po ng pwede nating ibigay para po sa ganitong mga aktibidad. Huwag po kayong mahihiya na ipakita po iyon.
Bilang aktor po, ang masasabi ko lang po, marami po tayong gagawin na pagsasakripisyo at pagtatanggi ng sarili. Huwag po natin ito titignan na kalugihan dahil Ama po ang bahala sa atin.
At gaya naman po ng sinabi ng Kuya RJ kanina, bilang kasama naman po sa production team at bilang isang editor, at para po sa mga bagong editor o di kaya aspiring video editor o videographer, ay huwag po ninyong ipagkakait yung mga ganitong talento para po sa iglesia. Dahil pagkatapos po ng pelikula ay worth it naman po yung pagod po natin.
At sa mga gumaganap na o gagampanan na ang mga magiging magiging role nila sa aktibidad na next na in cinema ay bigay lang po natin ng buong puso, buong makakaya natin at maging masaya lang po tayo sa ginagawa natin. At the end of the day naman po ng ating aktibidad na ito ay magkakapagbigay naman tayo ng kasiyahan sa mga kapatid po natin sa loob ng iglesia, sa ating namamahala. Higit sa lahat po, makapagbibigay po tayo ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos.
Muli na naman tayong humanga sa kwento ng ating mga kapatid behind the scene. And of course, looking forward po kami sa inyong in-cinema film entry this year, 2024. Kaya naman mga kabrigada, muli na naman tayong tumawa sa exciting challenge na inihanda ng ating mga kapatid. Ang mechanics, alamin natin.
Ikaw na lang, tapos pag ganun lang.
Ay, nag-representa na siya kuya eh.
Yeah.
Kumain lang.
Mahirap ata yun.
Oh, yeah.
Sino kaya?
Kaya yan, sino yun?
<laughs>
Okay.
Ayaw lang
Ala, di
Timer starts now.
ko alam.
Sino ba yan?
Bawal magsalita ah. Go!
Go, 30 seconds lang po yan.
Si Direk.
Sino to?
Sino si Direk?
Ay, ano, sound.
Ganyan daw yung action. Ganyan.
Tao, bagay. Ayaw. Sino yan?
Yung tsura niya eh.
Direk?
Pwede bang ano, labas sa ano?
Wait lang, 30 seconds na yun.
Ayaw ta? 30 seconds. Ako pala, no?
Oh, sige, sino? Yung sound niyo.
Oo, yung sounds mo na.
Sound niyo. Yung sound niyo.
Eng!
Sige, sige.
Direk!
Ano pangalan
Direk Tolimar.
Okay.
Tama.
Ikaw, iba, sabi
Ah, so ganun ako.
Yung nakikita ko lang ngayon.
Sige, sige. Okay, next, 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 next.
Ah, okay. So, may prod, may ano, okay. So, lahat.
Okay lang.
Hindi sila kasi pipili ng yun yung in-approve namin.
Hindi ko alam masyado eh.
Okay na, okay.
Ang dami kasi.
So, ganun pala.
Okay, okay.
Nice, okay lang yan, okay lang yan.
Maganda yan, maganda yan.
Di ba, minsan ganun ka.
Walo na lang.
<laughs> Hindi ko kasi makita sarili ko.
Okay,
Okay, game.
Words.
So, 1 point
Next.
Tatay na ako. Sabihin niyo.
No. Ay, yung timer.
Ay, sorry ba?
Ah, na.
Okay. Sabihin na kung G.
Sorry, sorry.
Okay na.
Yung sounds niyo, huwag niyo makakalimutan.
Uy, unique to.
Ganun pala, hindi ko kilala yung sarili ko. <laughs> Ganun pala ako.
Baka makita.
Okay lang pag si ano eh, napunta sa akin.
Kita mo dito.
Okay. Yes.
Akin nga, akin nga.
3, 2, 1, go.
Ano na, ano na, ano na? Carl!
Pa!
Nakalimutan.
Carl! Okay.
Bilis ah!
Pare, kaya na may sound pala, may sound.
Siyempre, director eh.
Oo, alam niya eh, di ba?
No, di ba sarili mo din, hindi mo nakilala. Ganun pala yung laro ito. Hindi mo makikilala yung sarili mo.
Ay, ako na. Oh, ako na, kuya. Ayan na, ayan na, ayan na. Deal or no deal?
Hindi mo ano expect kung sino eh.
Sana huwag naman yung mahirap sa akin.
Sino yun?
Okay.
Kaya mo yan.
3, 2, 1, go.
Sino yan? <laughs> Sino naman yan? Alay?
Yung sound.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Ah, Andre, Andre.
Si
3, 2, 1.
April.
Mali.
April.
Last 5 seconds.
Chamba.
Tuloy mo yung action mo.
Mali siya.
Ay, mali ba?
Mali. Okay.
Sino? Sorry, ang hirap eh.
Ay, assistant direct.
Assistant.
Ah, oo nga.
Kaya pala ginanon niya kasi
Yung kilikili.
yung ginanon niya yung tenga kasi
Yung headset. Yung headset lagi na.
Ah, headset. Wala. Okay, ako na.
Points niya yon kasi siya, hindi niya,
May points siya.
wala kaming sagot eh.
Okay.
Ay, ganun yun.
Oo, oh, ganun. Okay.
2 points na.
Gets na namin
Okay na.
Kailangan niyo dapat
yung game.
Ikaw na, ikaw na.
umaction para hindi sila
Ako na, ako na, ako na. Bubunot na ako.
Oh, puta ko na.
Eh di, bonus point yun. Kanina sa akin.
2 points ka na.
Favorite color red.
Yun lang alam ko eh.
Ewan ko dyan.
Uy, baka mabasa nila. Lapit ka. Ah!
Sino to?
Okay, 3, 2, 1, go!
Kalimutan ko na kung sino to eh.
Go! Bahala ka na mag-action.
Pip, pip, pip.
Ay, nauna si Tolits.
Ah, solid.
Hindi, hindi, hindi.
Ako nga eh! Sabi ko.
Ano dyan?
Ay, pip-pip nga pala.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Oh, Andre.
Andre, ano sa'yo?
Si Brian.
Hindi.
Hindi.
Last 5 seconds.
Action pa, action, action, action.
Action, action.
Sige lang.
Oh, Andre.
Ay, di ko alam pangalan niya.
Timer's gone.
Kailan ba pangalan ng character sa
Oo.
Okay.
cinema?
Tamang sagot ay May.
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 Pakita mo yung
Hindi ko alam.
Sino na nga si May?
May.
Ay, si Kyrie.
May.
Hindi ako marunong mag-acting.
Oo, di.
Ba?
Hindi ko si May ko na.
Best friend ni Point ni Aspen.
Best friend ni April.
Isang beses lang kasi nakita sa frame.
Kasama ka pa nung shoot nun ah.
Oo nga, pero isang beses ko lang kasi nakita sa frame kasi.
Oh, next ulit. Ano?
<laughs> Bawi na lang.
Oh, ayan.
Sana yan. Mahulaan ko yan. Basic lang yan.
Okay.
Ano kaya yan? Sino kaya yan?
Hindi ko alam to.
1, 2, 3, go.
Pakita mo na lang sa amin.
Go. Ah.
Joke lang.
Go! Kaya mo yan.
Three words. One word. Tao to.
Yeah. Ha?
Beep beep. Ay, <laughs> Uncle Jan.
Yeah!
Parang hindi.
Uncle Jan, Uncle Jan.
Okay na, okay na.
Yes, yes. Kasi nagbigay siya ng ano, pasugo.
Ah, okay.
Ah, pasugo.
Okay, okay.
Naalala ko.
Yung pala yun.
Pinayuhan siya eh.
Nakalimutan ko yun ah.
Pinayuhan.
Ikaw na, Bart.
Yan, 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 yan. Ilan na yung points niya? One.
Pa-points ba kayo? Basta maglaro lang.
Kulong, hirap nito.
Pakita sa camera.
Pinakita ko ba yung akin?
Ah, oo.
1, 2, 3, go.
Yan, oh. Ha? Ulit, isa pa.
Ibang act.
Ano yan? Isa pa, isa pa. Ha? Ah, ah! Ah.
Iba na yata yung inaano mo eh. Iba na eh.
Nanay Janet?
Ah, tama, tama.
Oo, tama.
Hindi sana, sayang eh.
Inubo starter.
Yung starter.
Yung part na pinipigilan niya si tatay nga eh.
Ay, okay.
Hindi init ang gulo.
Pakita po sa camera.
Ayan na, alam ko na yan.
Ayan!
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Yan, yan, yan.
3, 2, 1, go.
Paunahan na to.
Okay.
Si Gil.
Oh. Last! Last! Last na?
Last.
May dalawa, last two.
Dapat point na pala pag nahulaan.
Okay, Violet. Ay, Violet.
Kasi dahil sa acting magkakasi nahulaan, di ba?
Check. Wow.
Oo.
Okay.
Oh, okay.
Okay.
Yes, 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 yes.
Wait lang. Galing mo umarte.
Okay, 1, 2, 3, go.
Bip, bip.
Tataliwan.
April.
Okay.
Tama!
Ah.
Mainhin eh.
Ay, isa ako.
Last.
Okay, last card po.
Sino kaya?
Yan.
1, 2, 3, go.
Paunahan kayo ah.
Oh.
Brian. Mali pala na nag-practice tayo ng mga action.
Okay, so sino po ang may pinakamaraming points?
Kuya Andre po, 1 point.
Oh, 1 point.
Kuya RJ, 1 point. Kuya Jasper, 3 points.
Wow!
Kuya Tolimar, 4 points.
Galing.
Ayan.
Beep, beep.
Una sa lahat po, maraming salamat sa ating Panginoong Diyos sa pagpapahintulot po na matagumpay na maisagawa po ang InCinema 2023.
Maraming salamat rin po sa ating tagapamahalang pangkalahatan na si kapatid na Eduardo V. Manalo at ang tagapag-ugnay po ng Kapisanang Sambahayan na si kapatid na Angelo Eranio Manalo. Salamat po at inilunsad niyo po ang mga aktibidad na ganito.
At hindi rin po namin nalilimutan pasalamatan ang amin pong tagapangasiwa, ang kapatid na Jesse Capuno, at ang amin pong pangalawang tagapangasiwa, ang kapatid na Ian Manalata, ang amin pong KSKP, ang kapatid na Tani Valenciano, at sa bumubuo sa district staff ng Benguet. Maraming salamat po sa suporta ninyo.
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tumulong at sumuporta sa ganito po naming mga aktibidad at sa mga nagpahiram din po ng mga kanilang mga bahay para doon po namin isagawa ang InCinema po namin. At maraming maraming salamat din po sa bumubuo ng production sa amin pong distrito at sa lahat din po ng mga actor and actresses. Maraming maraming salamat po.
Kaya naman once again, thank you pong muli sa distritong ating nakasama for today's episode sa kanila pong ibinahaging inspiring stories behind the scenes, talents, and saya po ng challenge na inihanda nila para sa atin.
Salamat po mga kapatid! At syempre gusto ko na din pong batiin ang Caranto family mula din po dyan sa distrito ng Benguet. And special greetings po to my Mama Marietta Cervantes, Papa Joel Cervantes, Margaret Cervantes Handog at sa kapatid na Janiel Handog mula po sa distrito ng Cagayan South. At binabati ko rin po ang tagapangasiwa ng distrito ng Thailand, ang kapatid na William Regalado. Kaya naman mga kabrigada, muli po tayong magkita-kita next week, same time, same day, and same channel. And let's always be inspired by Christian living, only here on
CFO Today!
Bye-bye!